Mr. Trillanes, gusto ko lang pong mag-react sa inyo kasi nakakainis na yung mga pinagsasabi nyo. Una, yung sinasabi niyong malaking pera sa bank account ni Mr. Duterte. Sinabi na ng BPI, kinonpirma na na hindi totoo yun. Walang ganong halaga sa account niya. Tapos ang sasabihin nyo, kwinento lang sa inyo yun. Tapos yung nagkwento sa inyo na tao, kwinento lang rin sa kanya. Hindi naman po tama yata yun na magbibintang tayo sa tao, lalo na wala kayong basihan. Ang tawag po doon, chismis. Masama pong pagiging chismoso. Pangalawa, sabi ng mga kasama niyo, tumanggap pa kayo ng pera para lang siraan si Digong. Nakakahiya po yung ganyan, yung tumatanggap kayo ng pera para siraan ng isang tao. Pangatlo, sasabihin niyo duwag si Digong samantalang sino ba ang pumunta sa Oakwood para magprotesta? Sino rin ba ang pumunta sa Manila Peninsula para magprotesta ulit? Inulit niyo pa. Pero umatras din kayo pagkatapos, wala po kayong paninindigan. Alam niyo po, Mr. Trillanes, isa po kayong taksil sa bansang Pilipinas, sa bayan po natin. Sundalo pa man din kayo. Kaya kung ako sa inyo, umalis na lang po kayo ng bansa bago pa manalo si Duterte. May humamon sa'yo ng suntukan ngayon.
Halika, suntukan na tayo.
Mr. Trillanes, gusto ko lang pong mag-react sa inyo kasi nakakainis na yung mga pinagsasabi nyo. Una, yung sinasabi niyong malaking pera sa bank account ni Mr. Duterte. Sinabi na ng BPI, kinonpirma na na hindi totoo yun. Walang ganong halaga sa account niya. Tapos ang sasabihin nyo, kwinento lang sa inyo yun. Mr. Trillanes, isa po kayong taksil sa bansang Pilipinas, sa bayan po natin. Sundalo pa man din kayo. Kaya kung ako sa inyo, umalis na lang po kayo ng bansa bago pa manalo si Duterte. May humamon sa'yo ng suntukan ngayon.
Halika, suntukan na tayo.
Kayo ng pera para siraan ng isang tao. Pangatlo, sasabihin niyo duwag si Digong samantalang sino ba ang pumunta sa Oakwood para magprotesta? Sino rin ba ang pumunta sa Manila Peninsula para magprotesta ulit? Inulit niyo pa. Pero umatras din kayo pagkatapos, wala po kayong paninindigan. Alam niyo po, Mr. Tapos yung nagkwento sa inyo na tao, kwinento lang rin sa kanya. Hindi naman po tama yata yun na magbibintang tayo sa tao, lalo na wala kayong basihan. Ang tawag po doon, chismis. Masama pong pagiging chismoso.
Pangalawa, sabi ng mga kasama niyo, tumanggap pa kayo ng pera para lang siraan si Digong. Nakakahiya po yung ganyan, yung tumatanggap.